Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Pupunta lang muna ako rito sa Money Mart. Magpapadala lang tayo ng kwarta sa ating mga mahal sa buhay. Yan. Siyempre naman, mabuti naman, si Haring Araw ay hindi nakalitaw. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Medyo natatakpan siya ng mga ulap mga kainags, ano? Dito muna tayo. Buti na lang wala masyadong customer dito at hindi tayo maghihintay ng matagal. Sandali lang, magkita tayo mamaya paglabas ko. Yan, nakapagpadala na tayo mga kainags. Nako, sigurado matutuwa na naman yung mga pinadala natin ito, ano. Tsaka syempre mga kainags, ano, ngayon, hindi naman tayo nakakalimot dun sa mga tumulong sa atin. Syempre nung nagsisimula pa lang tayo lumaki sa buhay. Yan, konting drama muna tayo. Konting drama, konting pasasalamat, konting pagtanaw ng utang na loob, at konting pag-alala sa mga taong tumulong sa atin, nagpalaki sa atin nung tayo'y nagsisimula pa lang sa ating mga pangarap. Parang ang lakas ng boses ko ah. Ang daming mga nakatingin sa akin ngayon mga kainags, ano. Ayun ang mga nakatingin sa akin, ayun. Yan. <laughs> Na ano sila, napukaw sila ng aking atensyon sa lakas ng bunganga ng aking pagsasalita. Yan. So syempre mga kainags, ano. <laughs> So syempre mga kainags, ano, may <laughs> ano daw, pa shoutout daw, pa shoutout. Yan. So syempre mga kainags, ano, syempre kailangan natin yan eh, no. At medyo nakakaluwag-luwag na tayo ngayon sa kabuhayan. <laughs> Yung makapasok na nga, pambihira. Nakakahiya naman, nakaluwag na sa kabuhayan. Hindi naman, may mga extra blessing lang na dumating sa atin. Kaya syempre, yung mga taong tumulong sa atin ay hindi natin kakalimutan. O, di ba? Kahit maliit lang na bagay, eh importante maipadama natin sa kanila na hindi natin sila nakakalimutan. Di ba? Kasi nung mga time na tayo ang tinutulungan nila, na tayo ang ginagabayan nila, eh syempre, di ba? Bawat pagturo, bawat pagsita, akala natin pinapagalitan tayo. Pero yung pagsita nila na yon ay madadala pala natin patungo sa ating mga pangarap sa buhay. Di ba? <laughs> Drama ko eh, no? Dito muna ako sa loob kasi medyo maingay mga kainags, ano? Hindi, okay na dito. Kasi marami sasakyan, baka hindi nyo lang marinig yung sinasabi ko. Yan, tsaka syempre naman, di ba? Eh, dati kasi nung bata ako mga kainags, pag pinapagalitan ako ng nanay ko, naku, lagi sinasabi sa akin ng nanay ko, ikaw, isagani ka, kurutin ko yung singit mo, tapunguling kita dyan. <laughs> Yan, medyo Bisaya kasi yung nanay ko, no? Bisaya kasi yung nanay ko, kaya naalala ko pa yung mga sinasabi niya sa akin dati. Tigas ng ulo mo, si Ranico ka talaga. Ang tawag sa akin, si Ranico kasi bawat daw mahawakan kong gamit, nasisira. <laughs> Ah, bihira. Dito muna tayo at nako, ay nakatingin sa akin yung mga tao rito mga kainags, eh, no? Nakatingin sila. Ayan, no? Lakas kasi ng boses ko eh. <laughs> Dito muna ako. Baka ano eh, naiskandalo natin sila. Nakatingin sila lahat sa akin pag nagsalita ako eh. Lalo na yung mga yan, oh. Ayun, ayun, nakatingin sa akin yung mga ano eh. Nung pumasok ako, <laughs> akala nila pag dumadaan sila, pag huminto sila, akala nila may kaaway ako. Ah, bihira. <laughs> Ayun, lakas ng boses ko eh. Siyempre kailangan ko maging malakas ang boses mga kainags, ano. So yun na nga. Naku mga kainags, eh, no? At syempre napakasarap sa pakiramdam. Yun bang nasusuklian mo yung mga taong Naging tulay, naging bahagi ng ating buhay para maabot natin unti-unti sa bawat hagdan na hinahakbangan natin pataas patungo doon sa mga pangarap natin, di ba? Nung siyempre nung bata pa lang tayo, no? Grabe. <laughs> Bigla napagod eh, no? Ang bihira. Minsan kasi pag nagsasalita ako, hindi na ako humihinga eh. Gusto ko kasi dire-diretso yung momentum eh, no? Yan. So anyway, no? Oy, by the way, doon mga sinasabi ko, hindi lang yung nanay ko ang pinapadalan ko mga kainags, ano? Yung manang cherry ko, sabi ko nga sa mga previous vlog ko, nag-alaga sa amin, ako maliliit pa kami, apat kami. Nalagaan kami niyan. So yun, sa ngayon, eh, monthly. Hindi man malaki ang pinapadala ko, pero at least napaparamdam ko sa kanya na hindi ko siya nakalimutan. Sobrang na-appreciate ko dati nung inalagaan niya kami nung maliliit pa kami sabay-sabay. Sobrang na-appreciate ko. Yan. Tapos isa pa, yung tita ko naman, tita nati ko, tinirhan ko dati sa Sampaloc, Maynila. Tumira ako sa kanila ng 6 na taon. So ngayon din, every month, pinapadalan ko rin mga kainags, ano. Hindi naman niya kailangan ng pera, hindi naman ganun kalaki yung pinapadala ko sa kanya. Ang importante kasi doon mga kainags is yung may paramdam mo, may parating ko sa kanila na sobrang na-appreciate ko yung pagtira ko sa kanila. Ang dami ko natutunan. Natuto akong tumayo sa aking mga paa. Lahat ng mga sinasabi nila sa akin, advices nila sa akin. Siyempre, napapagalitan din ako doon. Hindi naman mawawalang hindi nila ako mapagalitan dahil siyempre isang musmus. Di ba nagsisimula pa lang malaman. Ngayon ko na-appreciate lahat yun. Ngayon ko nalaman nung ako ay tumatahak sa aking mga pangarap. Ngayon ko talaga na-appreciate. Kaya syempre mga kainags, ano, kung nagpapadala man ako ng pera doon ay pasasalamat. At nako, eh, alam niyo naman na matatanda kapag ka naalala mo mga kainags, ano, sobrang tuwa na ng mga yan. Sobrang tuwa na ng mga yan. Grabe na tuwa nila. Yung kaligayahan na maibibigay natin sa kanila, yun ang priceless mga kainags, ano. Yung bang maalala lang natin sila. Tita, kumusta? Or tita, may padala ako sa'yo. Di ba? Napakalaking ano na yung kaligayahan na para sa kanila. At masaya din ako dahil nasusuklian ko yung mga magagandang ibinigay nila sa akin. Drama ko. Tara, tama na nga. Baka magkaiyakan na naman tayo dito. Nakalimutan ko, bibili nga pala ako ng ano to. Parada ko muna rito. Pabili nga muna pala ako ng ano ng aso. Yung pampurga nila. Ang bihira, sandali lang. Baba na naman tayo mga kainags. Ano? Ayan, dito na naman ako. Baka pinagtitinginan na naman ako dito. Hinaan ko lang yung boses ko. <laughs> Ang bihira. Yan. Huh, ganda ng suot ko, no? Kulay na makulay na makulay, ano? Very colorful. Yun. Pansin na pansin. Kitang-kita. Asul na asul. Ay, tatawid muna ako. Baka vlog ako ng vlog dito eh. May sasakyan sa likod ko, bigla akong businahan. Sandali lang mga kainags, konting lakad lang ako. Tatawid lang ako. Sira naman yung ano, baka sayang. Baka may mangyari sa atin dito, mabawasan ng magagandang lalaki at malalakas ang apil. At mahahangin. <laughs> <laughs> Ang bihira. Okay na sana eh, no? Hindi, kailangan natin ng hangin ngayon. Kasi mainit ang panahon mga kainags, ano? Kailangan ako ng panahon ngayon, yung mahangin. Para hindi naman sobrang init ang nararamdaman natin. Yan. So doon tayo, doon tayo. Animal Park. Ganda na suot ko, no? Short, tsinelas. Sinasamantala ko na yan mga kainags. Habang summer pa. Yan. So, <laughs> nakabili na tayong dalawa. Oh. Bali, apat. Apat, tig-isa yung dalawa nating aso. Isa nga yung buwan na to. Tapos sa August, isa rin. Para hindi na tayo bibili sa next month. Bali, nagastos ko $84 sa apat na pampurga. Monthly kasi dapat pinupurga natin yung mga aso mga kainags. Lagyan muna natin ng tubig to. At inutusan tayo ni Mahal na Reyna na ano ng tubig. Madaling maubos ang tubig ngayon dahil sobrang init. Mainit ang panahon. Tara. Kaya buti na lang walang masyadong mga nag-grocery ngayon. Ito mga kainags, no, tikman nyo to, masarap to. Tikman nyo lang. Nako, binabalik-balikan ko to. Yan, no, sarap. $3 lang siya, no. Tikman nyo, sarap yan. Sa kape. Kape sa, tapos kape. Nako. Ano yan, eh, ay, hindi ko ma-explain yung ano lasa niya pero napakasarap. Nakalimutan ko yung bag. Kaya dyan ko na lang nilagay muna. Pagdating natin sa truck natin, saka natin lalagay sa bag. Kasi akala ko tubig lang bibilhin ko rito. Swerte talaga sa akin ni Mahal na Reyna, no? Akalain mo ano, maka-jackpot siya ng katulad ko. Bihira naman, no? Yung marunong mamalengke, marunong sa kung ano-ano, marunong magpanday, marunong manira, <laughs> yun. Nauutusan, di ba? Mga kainags, ano? Napakaswerte talaga sa akin ni, ano, ni Mahal na Reyna. Bira mo, birang-bira siya makakita ng lalaking ganitong katulad ni Inags. Kita mo, nagsakripisyo para sa kanila, o di ba? Talagang bira, minsan nga iniisip ko eh, no? Napakaswerte naman ni Mahal na Reyna. Tinatanong ko nga yung sarili ko, ako kaya swerte rin ako? <laughs> Ang bihira. Swerte rin kaya ako kay Mahal na Reyna? Siyempre naman, swerteng swerte tayo kay Mahal na Reyna. Pareho kaming maswerte sa isa't isa. Yan. <laughs> Yung jackpot. Pero swerte ni Mahal na Reyna sa akin, mga kainis. So naisip ko rin yun eh. Sabi ko, napakaswerte naman ni Mahal na Reyna. Tapos eh, mapagmahal. Mapagmahal din ako mga kainis, ano? Bihira naman, ay mapagmahal din ako. Mapagmahal pala ako. <laughs> Parang diskumpiyado pa eh. <laughs> Yan. Tapos ano pa, siyempre, di ba, biro mo, akalain mo. Pag sinabi niya, mamalengke ka muna doon, magigib ka muna ng tubig. Wala na tayong tubig. Siyempre, sunod din naman ako.
Bayaran niyo.
Ano? Ano? Ito na, ito na. Ano? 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 Ha? Ano? Ano na, ha? Ay, shh, ay, sandali. Wag yan, wag yan, wag yan. Ito yung ating, ito yung inyong pampurga. Ha? Ito yung inyong pampurga. Yun. <laughs> Pampurga, purga, ha? Purga, purga. Yan. Alin, papurga? Oh, may pangalan yan. Yung kay Sisaya, ilunok mo, ipapasok mo talaga yung gamot sa lalamunan niya. Ba't parang dilim dito?
Yan na naman tong parang baliw na to.
<laughs>
Pangit pala pala kainin.
O, tara.
Kuya.
Bumili ako ng tambakol, ma. Luluto mong ginataan, tambakol.
Ah, okay.
Sarap nun.
Talong.
Wala pa eh. Doon ako sa ano. Dali lang, dali lang. Doon tayo bibili sa ano. Aray ko. Dali lang mga kainis, yung mga aso natin gugulo eh. Para mga batang dumating yung tatay eh. Lundagan ng lundagan, sobrang saya. Ano? O yan, ano? Ganda naman ang upo ng baby na yan. Ha? Nakaupo ka kaagad dyan, sandali lang. Yung pasalubong ko sa inyo, eh, luluto pa natin yung beef liver.
Here, Zion, Zion.
Yan.
Kainin ko na sila pa, ah.
Ah, sige, sige, sige. Asa na? Papakita natin. Yan, buksan ng ilaw. Sige, ayun na.
Zion, Zion.
Ayun na, Sayon. Oh.
Sit down.
Sit down.
Saan yung kinakain niya?
Kinakain ni Sayon. Si Sayon muna. Yan, kinain na yung pampurga. Ano, nalunok na? Ayos ah. Okay, Saya. Saya.
Kunin mo, sa'yo pala to, yung mabigat.
Saya again. Saya, ikaw naman. Punta ko doon kay ano, pangalan ng prinsesa. Yan. Ah, halika rito, hi. Halika rito. Sit down, sit down, sit down. Sit down. Sit down, sit down.
Ano yan, ma?
Sit down, sit down. Yan yung Amazon ko yata. Dumating na. Yung hinihintay. Meron tayong hinihintay na ano eh. Delivery from Amazon. Yan na yata.
Ah.
Halika, Saya.
Ano yung binili mo na to?
Ha?
Ano yung binili mo na to?
Ayan pala. Yan na. Dumating na. Okay, Saya muna.
Ano yan? Ito kay Pia.
Halika na.
Pia, walang pera.
O, Saya.
Zion, come on here. Oh.
Wala doon kay ate. Yan, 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 yan. Yan, ang pampurga.
Come on.
Tapos next month, ano naman yung
Sa'yo to.
August.
Ano yan?
Sa August.
Ano yan ng dalawa?
Ah, si Mahal na Reyna, kita nyo, ang ganda ng suit. Oh. Na naman talaga.
Pang gamit ko pa to sa Pinas eh.
Sabi ko, napakaswerte mo sa akin.
Ito.
Ayaw kunin. Ayaw kainin ni Zion.
<laughs> Dahan-dahan ka sa paghampas, baka iba mahampas mo. Asa na?
Ayaw kainin eh.
Akin na. I-ano mo sa ano, pakahawak. Halika rito, Saya. Saya, come here, come here, come here. Oh.
Oh, magaling.
Ano? Ha? Ayos ba? Ayos? Ayos! Oh, ayos na yan. Inom tubig.
Ganyan din ginagawa mo dati kay Pia nun eh.
Oh, yung dati ng baby pa si Ate Pia eh. Panganay na prinsesa.
Bubuyan mo.
Ayaw kunin, ayaw inumin yung mga gamot. Kailangan saksak talaga sa kailaliman ng ngalangala para pumasok yung gamot. So ayos na mga kainas, ano? Yung mga aso natin, nilagyan natin ng ano yan, anti-pampurga kasi may mga lamok na ngayon. Dewormer ang tawag doon sa pinakain, pinalunok natin sa kanila.
Zion, halika dito.
Kasi may mga ano na ngayon eh. May mga lamok na, kinakagat sila ng lamok sa gabi. Yung lamok daw na yon, yung kagat ng lamok, nagiging itlog, parang gano'n, nagiging itlog daw sa loob ng aso.
Halika dito. Up, up, up there.
Kaya kailangan natin ng pampurga para mawala yung mga worm sa loob ng mga tiyan ng ating mga aso. Yan, ito yung binili natin sa Amazon mga kainags. Ano to eh, yung panlinis ng sopa. Di ba yung mga sopa may mga stain minsan. Yun ang ano. Mamaya ko na ano to, mamaya ko na bubuksan.
Like that happening.
Ay, naku po. Parang hirap gumalaw ah. Naninibago kasi ako sa sasakyan ng panganay na prinsesa, no? <laughs> Parang lumiit. Lumiit yung sinasakyan natin. <laughs> Nasanay tayo sa truck eh. Yan, maluwag. Mataas. At syempre higit sa lahat, guwapo. Yan. <laughs> Pasensya na kayo ha. Mahangin eh. Yan. So maganda mga kainags, ano? Basa yung ano natin, basa yung ating floor, ground. Tapos yung langit natin, papansin nyo, makulimlim. At mukhang uulan mamaya-maya ng konti mga kainags, ano. Ay, by the way, maganda rin yung ulan na yan kasi pinapanalangin ng mga taga dito yan ng Alberta, especially sa Jasper. Kasi sa Jasper, ay nako, ay nagkaroon ng wildfire. So hanggang ngayon meron pa ring wildfire, pero sana kung umulan dito sa Edmonton, Alberta, Canada, sana sa Jasper, doon sa Jasper na lugar, ay sana umulan din mga kainags, ano, para mamatay na yung mga ano, yung mga apoy. Mawala na yung mga apoy. <laughs> Ang bihira. May mga tropa pala tayo rito. Inaabangan ako. Eh, ang lakas ba naman ng boses ko? Paano hindi mapapansin kaagad? Kitang, rinig na rinig kaagad sa lakas ng boses ko. Ang bihira. Ayun. How are you, my friend?
Did you vlog right now?
Oh yeah, of course, I know.
Oh, okay. See?
Huh?
You do the vlogging. See, this is our forklift.
Ah. <laughs> Your forklift?
Yeah, this is our forklift.
Yeah. Yeah, hi buds. How are you?
And this is the port. And this is the lift too.
Mark, our subscriber. Our subscriber. Ay, ito, hater yata natin ito, si Nian.
The hater, yeah.
<laughs> See ya, man.
Shoutout pala sa pamangkin ko.
Have a good day. Ay.
Shoutout nga pala sa pamangkin ko, Chelo.
Yon. Shout out, ano? Chelo?
Ayusin mo, mamang.
Chelo, shout out Chelo.
<laughs> Totoo, mamang.
Ano, tapos na kayo?
Ay, nako, nainahan ka.
Ang aga nyo naman umuwi.
Nainahan ka ata sa amin eh.
Parang wala bang overtime?
Ha? Wala nang overtime.
Bakit walang overtime?
Marami na kaming runner.
Uwi kayo maaga.
<laughs>
Patay, kaya pala sobrang lakas ng hangin dito eh. Nagsama-sama tayo eh.
Si ano <laughs> si Katrina kay ano eh, kahapon pre, sabi niya, puro na F-word eh.
Oh. Ano? Ano? Ah, wala.
<laughs> Sabi niya, 5 runner daw eh, sabi niya.
Walang OT. Oh, wala na. Wala na extension.
Oh, wala na, 8 oras lang.
Talagang 8 oras lang. Ah, ganun talaga. Wala tayong magagawa.
<laughs> Wala.
Hindi lahat ng oras may overtime.
Lugi. Oh, lugi yung inchik. <laughs>
<laughs> Sige, enjoy life, Mark. Ayos ha.
Enjoy.
Ingat, ingat.
Have a good one.
Mga kaibigan, ingat po kayo sa kanya ha. <laughs>
<laughs> Sige, ingat kayo ha. Yan, so mga tropa natin yan, mga kainags, ano, mga game na game yan, mga sports. Katulad ng inyong lingkod, si Inags. Nako, medyo malakas ang hangin, mga kainags, napapansin nyo. Yung ating mga bandila ay gumagawayway. So see you muna, mamaya mga kainags, magkita tayo at papasok muna ako sa trabaho. Dami sinabi. Nahiya ka? Ba't pag kami kasama mo, walang hiya ka? <laughs> Oh. So ano pangalan? Shoutout na natin. Halika, shoutout na natin.
$70?
Meron nagpapa-shoutout daw dito sa kasama natin.
Sige nga, pwede ko ba sabihin $70?
Kaya nga siya shoutout kung ano ang pangalan para malaman. Oh, shoutout kay John Ernesto at saka shoutout kay Beverly Ernesto. Yan, pinapa-shoutout ni ano mula kay ano kay Paul.
Salamat, maraming salamat kasi ano, supporter, maraming salamat ha. Thank you very much. Ano, Beverly tsaka John, thank you very much. Sa ano, shout out sa inyo. Halika rito, pakita ka sa camera para makilala, baka mamaya ako na sinasabi ko, yan oh. Ito si Paul, yan yung inarkila nyo. Mahal, mahal yung bayad nyo. <laughs>
Hindi,
May bayad?
Pare, $70, pare.
70 na.
May bayad?
Hindi pare, ilang balik naman yun pare.
Binigyan nga ako bonus eh.
Hindi na.
Ako to, ililibre ko lang yun.
Sana sa sunod hindi mo na sinabi yung presyo para hindi ka na ano.
Pare, 7. Pare, delivery nga, $30 lang eh.
Yan, tingnan mo. Nadali ka patuloy ng tropa.
Kuya, from south to downtown yun.
<laughs>
Ay, ako, ano ko lang yan.
Bihira.
I-ano ko lang yan.
<laughs> Nag-away pa.
Sige, lagay mo yung sopa doon sa Pathfinder mo.
Nag-away pa. Sabi, sana hindi mo na sinabi tuloy. Kinantsawan ka ng tropa. Yan, nag-away pa. Ano dapat libre na lang ano. <laughs>
Oo, tropa eh.
Pare, layo nun pare. Ay, ah. Huh, lako po, ang lakas ng ulan. Diyos ko day. Lakas ng ulan mga kainags, oh. Grabe. Oh my God. Para, grabe, umuulan. Wow, kanina pa raw to mga kainags, ano, kanina pa raw umuulan. Siguro mga 6 na oras na. Pero which is okay yan. Para sana sa ano, sana sa Jasper no, kung nasaan yung wildfire. Sana umulan din doon para tumigil na mga kainags, ano? Para matapos na kasi hell, tsaka nako parang ang laki na ng problema ng mga taga Jasper, Alberta, Canada. Yung Jasper parang ano rin yan mga kainags, isa sa mga city ng Alberta, Canada. Kung saan madalas eh tourist spot din yan. Grabe oh. Pero sa pangalawa, maganda rin tong ulan na to para sa mga halaman natin na sobrang tigang ng mga nakaraang linggo na sobrang init ng panahon. At saka syempre, <laughs> kailangan din natin yan kahit papaano, yung lamig na yan, medyo malamig ngayon dahil maulan, eh para din naman sa ating katawan, para sa ating health, para maging cool down naman, para maging balance. Wow. Papasok na, pasok na, pasok na. Oh, grabe. Kaya magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Lakas ng hangin, ano? <laughs> Kagabi pa umuulan. Masarap kumain ng kulitis, yan, no? Tataba mga kainags, ano? 'Di ba? Parang kailan lang, 'di ba, namitas tayo ng mga talbos ng kulitis dito, yan, no? Dami, ano? Yan. <laughs> Parang masarap kumain ng ano ngayon, no? Masarap humigop ng kulitis soup. Yung talbos ng kulitis, lalaga lang natin, lalagyan lang natin ng Knorr cubes, sabaw. Ayos na yun, mga kainags, ano? Solved na. Tama-tama, malamig ang panahon ngayon, saktong-sakto, di ba?
Wow. Oh, yung langit natin, ayan oh. Makulimlim. Tsaka tingnan niyo <laughs> yung kasuotan ko mga kainags, ano. Para na namang ano, fall, parang fall na rito sa Canada, no. <laughs> Nagsuot na naman ako ng sweatshirt. Nagsuot na naman ako ng tuk, nakapajama na naman ako. Yan. At saka nakamedyas ako mga kainags, ano, yan, yan yung medyas ko. Oh, di ba? <laughs> Malamig malamig kasi. Especially kagabi, medyo malamig, di ba? Umulan, makulimlim, nako. Kaya kailangan ko magsuot. Alam niyo naman, pag nagkakaedad na, <laughs> pinapasok na ng lamig ang mga joints, yan. Pati yung ulo, pinapasok na rin ng lamig at ng hangin. Kaya kailangan natin magsuot ng tuk para hindi lahat ng hangin ay pumasok sa ulo natin. Ah, sa ulo ko lang pala. Yan. Magang-magang corny, no? Sensya na. <laughs> Ah. Yan, pitas muna tayo rito. Yan, no? <laughs> Sarap mamitas. Ito yung isa sa mga paboritong-paborito kong ginagawa, yung namimitas ng mga ano, talbos ng halamang gulay. Okay kayo, umalis kayo dyan kung hindi kayo makakatulong, ha? Mga aso natin, ano. Tabi kayo dyan, doon kayo, doon kayo, doon kayo. Nako, tulungan nyo kaya ako. Yung taba ng mga kulitis natin, ano? Yan, oh. Wow. Diyos ko dahil, sarap humigop nito. Sarap humigop ng soup. Damihan natin. Yan. Tataba. <laughs> Kakatuwa. Lagay lang natin dito, no? Nako, mga aso natin, nadumihan na, oh. Hugasan naman natin to, eh. Kulit ng mga aso natin. Ganun talaga, kasing kulit ng amo nila, no? Yan, yan, no? Ako po, Panginoon. Napakasarap. <laughs> Feeling ko, nasa Pilipinas lang ako, eh, no? Namimitas ng mga talbos na ligaw sa bakuran. Yan. Yan, lagyan natin dyan. Oh, mga ano to. Dami nito, oh. Hmm? Mabilis pa naman sumibol to. Lalo na pagka maulan. Nako, maulan tapos aaraw. Nako. Bilis, ang bilis lang nito. Yan. Taba, oh. Hmm? Diba? Yan. So tara, dalhin natin to dun sa kitchen natin at babad muna natin sa tubig. Diba? <laughs> Sarap ng ganito. Namimiss ko sa Pilipinas. Ano? Pagkapitas ng mga gulay sa bakuran. Oh, grabe, mahangin-hangin pa. Yan, lagay lang natin dito. Babad natin sa yan, tubig na malamig. Yan. Ayos.
Sarap na, bango. Wow, sarap. Ang dami, oh. Mapupurga tayo nito ngayon sa <laughs> wild spinach, no, sa kulitis. Ah, sumabit pa. Nako, bango. Muna. Sarap. Wow. Ah, grabe. Panalong panalo. Ah, bawang. Sarap. Ito masarap habang hindi pa siya ano, no? Hindi pa siya lutong-luto, mga kainags. So nakikita-kita niyo naman yung usok, no? Yep. Sarap. Panginoon, napakasarap mga kainags, no? Pagkain sa bakuran. Init na. Init na yung nararamdaman ko. Yan mga kainags, no? Maraming maraming salamat sa panonood, ano? Don't forget to subscribe and don't forget to like this video. Thank you very much. Kita tayo sa the videos. Hanggang sa muli.